Ano ang mangyayari sa iyong katawan kapag regular kang kumain ng repolyo? Kung isasama mo ang repolyo sa iyong plano sa pagkain, maaaring umani ang iyong katawan ng maraming kahangahangang benepisyo, lalo na kung regular mong kinakain ito bilang bahagi ng balanse at malusog na dieta. Ngunit may mga potensyal na epekto, magbasa para sa kung ano ang maaaring mangyari sa iyong katawan kapag regular kang kumakain ng repolyo. Mga benepisyo sa kalusugan ng repolyo. Ang repolyo ay isang likas na pinagmumulan ng bitamina C. Ang pagsasama ng bitamina C sa iyong dieta sa pamamagitan ng pagkain ng mga pagkaing naglalaman ng nutrient na ito, tulad ng repolyo, ay maaaring makatulong sa pagsuporta sa isang matatag na immune system. Ito ay puno ng mga sustansya. Ang kalahating tasa ng nilutong repolyo ay may bitamina C na kailangan mo. Nagbibigay din itong fiber, folate, potassium, magnesium, bitamina A at K, at higit pa. Ito ay puno ng antioxidants. Makakakuha ka ng isang mahusay na dosis ng mga kilalang tulad ng bitamina C at manganese. Ngunit ang repolyo ay talagang kumikinang pagdating sa mga kemikal ng halaman na tinatawag na phytonutrients, isang puwersang nagpoprotekta sa cell. Ang repolyo ay puno ng maraming kemikal na tumutulong sa pagpapagaan ng pamamaga sa iyong mga tissue. Nakakatulong itong protektahan ka mula sa iba pang mga isyo sa kalusugan dahil ang pamamaga ay nauugnay sa mga bagay tulad ng cancer, sakit sa puso, diabetes, at Alzheimer's disease. Ang repolyo ay may first gramo ng fiber para sa bawat ten calories. Nakakatulong iyon na mabusog ka, kaya mas kaunti ang iyong kinakain. Pinapanatili ka rin itong regular, at maaari itong makatulong na mapababa ang iyong masamang L D L na cholesterol at kontrolin ang iyong asukal sa dugo. Ang repolyo ay mayroon ding mga sustansya na nagpapanatiling malakas sa lining ng iyong tiyan at bituka. Makakatulong din ang katas nito na gumaling ang mga ulcer sa tiyan. Ang repolyo, lalo na ang pulang repolyo, ay tila nagpapataas ng mga antas ng beta-carotene, lutein, at iba pang mga antioxidant na nagpoprotekta sa puso. Nakakatulong din ito na mapababa ang isang bagay na tinatawag na oxidized L D L na nauugnay sa pagtigas ng mga arterya. At dahil pinapagaan nito ang pamamaga, makakatulong ito na maiwasan ang sakit sa puso. Iminumungkahi ng ilang pag-aaral na ang repolyo ay maaaring makatulong na maiwasan ang ilang uri ng kanser. Sa bahagi, ang paniniwalang iyon ay nagmumula sa mga katangian ng antioxidant at anti-inflammatory ng repolyo. Dahil din ito sa tinatawag na glucosinolates, mga espesyal na sangkap na naglalaman ng sulfur kaya nagiging panlaban ng kanser ang iyong katawan. Ang mga ito ay nasa iba pang mga gulay, pati na rin, kabilang ang kale, collards, broccoli, Brussels sprouts, at cauliflower.
Ang isang dieta na mataas sa repolyo ay natagpuan na nagpapababa ng mga pagkakataon ng type two diabetes sa isang kamakailang pag-aaral. Ang mga sumunod sa Nordic-style na dieta ng mas malapit, na kinabibilangan din ng maraming ugat na gulay, isda, mansanas, peras, oatmeal. Maaaring hindi ang repolyo ang pinakakaakit-akit na gulay, ngunit puno ito ng nutritional goodness na maaaring magpapanatili sa iyong pakiramdam na malakas at malusog, mula sa pagpapalakas ng iyong immune system hanggang sa pagpapabuti ng iyong panunaw. Kung minsan ay may nakakahiyang mga resulta, ang repolyo at ang mga benepisyo nito sa kalusugan ay nararapat sa isang lugar sa iyong mesa. Ang bitamina K ay mahalaga sa iyong kagalingan. Kung wala ito, ikaw ay nasa panganib na magkaroon ng mga kondisyon ng buto tulad ng osteoporosis, at ang iyong dugo ay hindi mamumuo ng maayos. Ipasok ang repolyo, isang mahusay na mapagkukunan ng bitamina K. Ang isang tasa ay nagbibigay ng walumpu't limang porsyento ng inirerekomendang pang-araw-araw na halaga. Ano ang mga side effect ng pagkain ng repolyo? Maaaring hindi ang repolyo ang pinakamahusay na pagpipilian para sa isang romantikong gabi sa labas dahil ang labis na pagkain ay maaaring magdulot ng pagtatae, utot, o kakulangan sa ginhawa sa tiyan. Naglalaman din ito ng mga sangkap na maaaring makagambala sa mga gamot tulad ng mga pampanipis ng dugo o maging sanhi ng hypothyroidism, isang kondisyon kung saan ang iyong thyroid ay hindi gumagawa ng sapat na thyroid hormone at nagiging sanhi ng pagbagal ng iyong metabolismo. Sa karamihan ng mga kaso, maaari mong maiwasan ang mga side effect sa pamamagitan ng pagkain ng repolyo bilang bahagi ng isang malusog na dieta. Makipag-usap sa iyong healthcare provider kung nakakaranas ka ng mga sintomas o may anumang alalahanin.